Guys, ganyanin na natin ang gulay. Ayan. Kailangan tanggalin muna natin yung dito guys. Okay. Lutoon na ba nato ni guys? Ah. Medyo umano na yung pinainit ko na ano. Ay, anuhin ko tong ano niya. Ay, tanim ko to. Doon. Nahinog nga oh. Hinog na.
Pababa na si Tinay.
Ayan na guys. Ano na tayo ng bawang. Ano pa nga ako ng pagluluto. Daliin mo.
<laughs> Nine.
Ay, minsan nga kumakain ka. Ano oras na?
Hindi, hindi, hindi naman ako nagmamadali.
Mamadali ka ngayon.
Paano nakapahinga? Kakain na, alis agad. Yung kinain ko, abot na kuting.
Teka muna. Saglit lang. Pili pa akong kape. Ano ko na.
Nabili mo na akong kape. Sira ng wallet mo ah. Kawawa ng asawa ko. Bumili ka, may sweldo ka na kagabi. Dami dyan sa libre. Dalawang sweldo mo pala ngayon ah.
Saan?
Ikaw, Katina, isa ka sa Marlito.
Ano lang yung kay Tinay, kay namili siya ng ano, namili siya ng mga lahat ng ano ni G M para sa school.
Kay Gian. Kay Gian.
Kay G M, ang bibili niya ano daw eh, sapatos ata.
Tatlong araw na lang ata. Ah, ngayong Lunes, sunod Lunes.
Hmm, mamahal ng mga ano yan, gamit sa ano.
Dapat pumunta na kayo Divisoria, kapili na kayo.
Malayo
Daming tao.
hirap pa ng biyahe papunta doon. Buti sana kung katulad ng dati na isang sakayan lang.
Dalawa. Sakay ka dito, Quiapo. Baba ka Quiapo. Sakay ka na naman jeep Divisoria.
Kaya nga.
Dalawa. Dati, diretso na, no? Baba mo, Divisoria na.
Luto tayo guys. Ayan guys. Ano na yung ano, alarm. May ambo.